Nagsalita na si Senador Bongbong Marcos matapos mabanggit ang kanyang pangalan sa C O A Special Audit Report na nagbigay ng pork barrel fund sa mga questionableng N G O. Pipilitin naman daw ng D O J na masampa ng kasong plunder ang mga sangkot sa pork barrel scam sa Lunes. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Bantay saradong ibinaba kanina sa tanggapan ng N B I ang kahon-kahong ebidensya raw sa umano'y ten billion peso pork barrel scam. Kabilang dyan ang mga bank transaction na magdidiin umano kay Janet Lim Napoles at sa mga peking N G O. Gayun din ang mahigit dalawang libong pahinang daily financial transaction umano ni Benhur Luy sa mga mambabatas mula two thousand four hanggang twenty ten. Biyernes o Lunes ang posibleng paghahain daw ng plunder case kay Napoles at ilang pang mambabatas ayon sa Pangulo. Pero ayon sa D O J,
Friday, mahirap. But you heard the president at the latest on Monday. So best efforts.
sa ulat ng Philippine Daily Inquirer, bukod kay Napoles, kabilang din daw sa mga kakasuhan kaugnay sa pork barrel scam sina Senador Juan Ponce Enrile, Bong Revilla at Jinggoy Estrada, na lahat ay tumanggi ng personal silang nakinabang sa pork barrel. Hindi kasama si Senador Bongbong Marcos, pero nabanggit sa twenty twelve C O A report na one hundred million pesos ng pork barrel fund niya ay napunta sa apat na questionableng N G O. Kaya pinabusisi ng senador ang report. At nang i-trace ang pinanggalingan ng one hundred million pesos, natuklasan daw nilang galing talaga ito sa Disbursement Acceleration Plan o D A P na nasa kontrol ni Pangulong Aquino. Wala raw kinalaman si Marcos sa pondong ito.
It's from the Disbursement Acceleration Program. Na, nang, ano, na, kasi may savings ang government. So yung savings, gusto nila nang ma, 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 magamit bago matapos ang taon para hindi mag-revert sa general fund.
Ayon sa senador, pineke umano ang kanyang pirma at ang pirma ng kanyang chief of staff sa mga dokumento kaya na-release ang pondo.
That this is all forged. Everything is fake. It was all manufactured by somebody else. It never, never, hindi naging, hindi sa off, hindi sa office namin nanggaling yung mga.
Ang D A P ay mula sa savings ng pamahalaan at kinita ng mga government-owned and controlled corporation na inilalaan para sa tinatawag na high-impact projects ng pamahalaan gaya ng public works at agri-projects. Paliwanag ng D B M na bahagian ng pondo si Marcos dahil humingi umano siya.
At inendorso naman ng nooy Senate President Juan Ponce Enrile at ni Senador Franklin Drilon. Sa dokumentong itong nakuha ng G M A News sa D B M, makikita ang umano'y sulat ni Marcos kina Enrile at Drilon para sa paghingi ng one hundred million pesos na financial assistance na pinaparelease niya sa Department of Agrarian Reform. Sumulat din daw si Marcos direkta sa D B M para hilingin naman umano na mula sa D A R ay ibigay na lang ang pondo sa National Livelihood Development Corporation. Ayon kay Budget Secretary Butch Abad, dumaan sa tamang proseso ang pag-release ng pondo at malabo raw na mangyari ang sinasabi ni Marcos na pamemeke ng pirma.
Wala pang napapatunayan dito sa office na ang pirma pineke. You know, we always uh, make sure that whatever we receive, we validate.
Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.